Ano ba plano mo, Alakdan, ha?
Ano ba ito, Christy? Anong problema mo?
Tatawagan mo na ba yan si Shaira para humingi ulit ng pera?
Ayoko na marinig yung excuses mo eh. Pinapalala mo lang lahat.
Ano ba tinitingnan mo dyan?
Nagtataka kasi ako kung ano yung atraso ni Jeff at pinadukot at gusto ipapatay siya ni Shaira. Kaya ito, ni-stalk ko yung babae ngayon sa internet.
Okay, ano, may nadiscover ka ba?
Umiiwas na ako sa'yo eh, di ba? Sinabi ko sa'yo, tantanan mo na ako.
Eh, anong koneksyon ng away nito doon sa motibo ni Shaira, ha?
Hindi yung motibo ni Shaira yung impormasyon na mapupulot sa video na to, Cobra. Ito. Yan. Yung lalaking yan, kilala ko yan. Si Jordan yan. Yan yung dating asawa ni Bangus.
Ano naman ang kinalaman ng lalaking yan doon sa bihag natin?
Chinek ko yung account ni Jordan. At nalaman ko na kapatid niya si Jeff. Pinadukot at gustong ipapatay ni Shaira yung kapatid na mapapangasawa niya. Mahalagang impormasyon to, Cobra. Mas mahawakan natin siya sa leg. Magagamit natin to laban kay Shaira. At hinding-hindi na siya makakatanggi sa lahat ng hihingin natin sa kanya. <laughs>
Ah, nag-text na si Kuago. Nakauwi na daw sila nila Billy sa mga bata, kaya huwag ka na mag-alala.
Eh, Leon, ano ba kasing nangyari? Bakit kayo nagpang-abot ni Jordan?
Di ba, bumili kami ng ice cream ni Tori. Eh, nadapa yung bata. Kaya, tinitingnan ko yung tuhod niya. Tapos bigla ito dumating si Jordan. Binigyan ng mali siya yung ginagawa ko. Kung ano-anong masasamang bagay yung sinabi niya sa akin, pati na yung nakaraan ko, inuungkat niya.
Anong ibig mong sabihin?
Sinabi niya kasi sa akin na isa akong rapist. Christy, alam ko naman na masama akong tao noon. At dami kong kahayupan na ginawa, lalo-lalo na sa'yo. Pero hindi na ako yung tao na yun. At ginagawa ko ang lahat para mabago at mapatunayan sa'yo na nagbago na ako. Ang dami kong dapat ayusin sa sarili ko. Alam ko yun. Pero isa lang ang, ang sigurado ko. At yun ay hinding-hindi ko sasaktan si Tori. Napamahal na sa akin yung bata. At anak na din ang turing ko sa kanya.
Kaya hindi ako papayag doon sa mga sinasabi tungkol sa akin ni Jordan. Dahil hindi-hindi ko gagawin yun kay Tori. Kaya sana maniwala ka sa akin, Christy.
Leon, naniniwala ako sa'yo. Alam kong hindi mo yun magagawa kay Tori. May tiwala ako sa'yo.
Girl, uwi ka na ba? Gusto mo, hatid na kita bago ako bumalik sa hotel?
Wag na. Magsha-shopping na lang muna ako. O, pag umuwi ako sa bahay, eh, mababaliw lang ako kakaisip kung anong ginagawa tsaka pinag-uusapan nila Christy.
Oh, sige, una na ako ah. Kita na lang tayo.
Mm. Bye-bye. Ingat ka. Hello. Ba't ba ang kulit mo, ha? Tawag ka ng tawag sa akin. Anong kailangan mo?
Hindi kita kukulitin kung nung una pa lang sinagot mo na yung tawag ko. Iniiwasan mo ba ako, ha?
Kaya ano naman ngayon kung iniiwasan kita, ha? Oh, tapos na yung business nating dalawa. There's no reason for me to communicate with you.
Sino nagsabing tapos na tayo? Tuloy pa rin ang usapan.
Naiibang ka na ba? Nakuha ko na yung gusto ko, di ba? Nabayaran ko na rin kayo. So ano pang kailangan mo sa akin, ha? Pwede ba? Tantanan mo na ako, maghanap ka ng iba mong kausap dahil ako wala kong oras sa mga walang kwentang tao kagaya mo.
Kung gusto mong tantanan kita, magpadala ka ulit ng pera.
You must be joking. At bakit ako magpapadala sa'yo, ha? Tsaka kapadala ko lang, di ba? Pwede ba matuto ka makontento?
<laughs> Kulang pa nga yun. Magpadala ka pa ng dalawang daang libo.
Okay ka lang? Anong tingin mo sa akin? Nanganganak ako ng pera?
Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. Kapag hindi mo ibinigay yung hinihingi ko, ako mismo maglalaglag sa'yo. Gusto mo bang malaman ni Jordan na ikaw ang nagpadukot at nagpapatay kay Jeff?
O ano? Nagulat ka, no? Oo, alam ko na ang pagkatao ni Jeff. Hindi ako mangmang tulad ng iniisip mo. Marunong ako gumamit ng internet, kaya nadiskubre ko ang koneksyon ni Jeff sa mapapangasawa mo. Sa tingin mo, papakasalan ka pa kaya niya kung malaman niya yung pinagagawa mo?